So guys, nakahuli na tayo. Nakahuli na tayo ng ano no, lapu-lapu, ayun no. Strike agad eh. So dito mag-video ko. Yun no, matanggal oh. Muntik na matanggal. Ang pain dito guys. Ito lang oh, soft bait. Strike na naman ako eh, kaya medyo natanggal siya. Ayan oh. Strike. Uy. Parang pa rin naglipad. Tapang ako doon sa dulo eh. Sa dulo guys. Sa dulo. Ay, wala na. Kung kailan nag-video ako talaga, ah, hindi na sila kumakagat. Pag di ako nag-video eh, kumakagat. Mukhang ayaw yata pa panoorin yung mga viewers natin ah. Kahagis ko lang kanina eh. Ayaw na guys. <laughs> Ayaw. Ay, nag-video ako eh. Pag pinalubog ko naman, sumasabit guys. Kaya kailangan i-retreat mo kaagad. Strike tapos sabay. Wala. Wala yung kagat. Yun. Strike. Dali. Na. Nawala yung kagat ah. Gusto yata nitong hipon ah. Hipon talaga.
Wala na oh. Kanina kumakagat. Ngayon nawala na. Pag di nag-video, strike sila. Kung naka-video ka, ayaw. Ayaw. Ayaw guys. Nawala. Wala na. Ito banda. Yan. Ah, kung meron dyan. Mm, fish on. Fish on guys. Meron nga dito guys. Fish on. Oh. Uy, sinabit sa bato. Patay tayo dyan. Uy, yun, lumabas. Lumabas guys. Yun oh. Fish on. Fish on guys. Fish on. Kala ko sabit mo sa bato. Mabilis kasi sumabit to sa bato eh. Kailangan fast retreat o ano. Oo. Kailangan na tayo. Ano pala siya banda? Yan. Yan pala kayo ha. Kailangan nakalak yung ano mo. Para di agad sabit. Yan, ay. Pangit na naman yung ano ko. Oh. Sasabi ko lang oh. Pumangit na naman yung yun. Uy, strike, strike.
Oh. Kaya, isa lang. Ayaw na. Ayaw na kumain. Tara. Ganda. Ay, pumangit yung ano ko guys. Pumangit na naman yung pamingwit ko. Nagbalingi, balingi, balingi na. Ayun. Nalalaglag na pala. Ah, okay guys, maya naman. Bye.